Anyway, kaugnay ho ng usapin ng overcharging sa S S S members, alamin nga natin, Joel, yung panlasa ng masa kaugnay ng issue ito mula kay Cesar Apolinario.
Ayan. Mm.
Cesar?
Partner, alam mo, maraming nagulat, ha, maraming nasya. Karamihan sa kanila, eh, hindi pa raw nagkakape.
Mm. Oh.
Ah, saan?
<laughs> Ba't hindi nagkape? <laughs>
Anyway, <laughs> hindi pa nagkakape, pero nagulat sila dyan sa nangyaring yan, ha, na marami raw, ah, hin- kumbaga nasingil sila ng malaki. Yung karamihan sa kanila, hindi pa nga naglo-loan, eh.
Mm, bakit?
Bali dun sa apat, dun sa nakausap natin, tatlo ron, eh hindi pa nga raw kumukuha ng loan sa S S S.
Mm. Mm.
In fact, San, ako hindi pa rin nakakakuha ng loan sa S S S.
Nga.
So two thousand eleven pala, meron akong nasop.
No?
Oh, hindi pa.
Talaga? Sigurado ka dyan?
Seryoso. Alam mo, nagtrabaho ko, six, sixteen, sixteen years old ako na nagtrabaho eh. So hanggang ngayon, two thousand twelve na, hindi pa.
Oh,
Siguro, after ito, pupunta ako sa S S S.
minor ka pa pala.
Oh, minor ka pa pala. Mm.
Oh, <laughs> mukha lang ako nineteen ngayon, siyempre.
Ikaw nagsabi niyan.
Uwe.
We.
Ano naman?
We.
<laughs>
<laughs> Abala ka. Gusto mo papaniwalain ng sarili mo eh.
Hindi, alam mo, ito malapit sa...
<laughs>
Ikaw lang nagsabi niyan.
Patay tayo.
Pabayaan mo na. Kawawa naman yung bata.
Sige na, hayaan mo na nga kasi kung nag-iilusyon eh. Sige na.
Oo, nineteen years old pa lang yan eh.
Sa, sa, sala, salamat, Joel, ha.
Oh. <laughs>
Salamat.
Oo, oh, sige na. Oh, sige na.
Pero hindi, ito ang panlasa ng masa. Tinanong ko kung ano pakiramdam nila sa nangyaring overcharging daw. Ito ang sinabi nila.
Ano yung ano namin.
O, ilang taon ka ng member ng S S S?
Tagal na rin.
Mga...
Nine, mga two thousand.
Oh, ang tagal na nun, twelve years. Nagamit mo ba siya?
Kapag loan ko, ng unang loan, three thousand.
three thousand, nabayaran mo lahat.
Hindi na,
Hindi ka nag-, hindi mo nabayaran.
na-stop. Kasi
Nakukuha niyo na pensyon niyo.
Opo, one five lang.
One, bakit one five lang?
Eh, wala, may maano yung ano, yung baga sa ano, may utang ako eh.
Oh.
Binayaran ko twenty-three thousand.
Okay. Tingin mo, nalulugi ka sa binibigay ng S S S sa'yo?
Oo, dahil ang laki ng ano, one five lang, pero mo.
Oh. Eh, ba't di niyo nirereklamo sa S S S?
Eh, hindi na eh, hindi ko na maasikaso kasi nga, tatrabaho ko rin.
Hmm, sayang naman po. Eh, yung anak niyo, hindi ba pwedeng asikasuhin?
Yun nga.
Ah, bakit?
Meron, ala, eh, anak ko, tatlo lang anak ko.
Oh. O di isa man lang doon, tumulong kumuha ng ano.
Eh, wala na. Hindi, hindi na, hindi na namin, ano, okay na yun.
Wala kami S S dito, sir. Hanggang ilang taon na kami rito, sir.
Ba't hindi kayo kumuha?
Dahil nung doon ako sa Davao, may S S ako doon, sir, five years.
Ba't hindi kayo kumuha ng S S? Oh, ba't di niyo ginagamit?
Ngayon, hindi, five years lang yun, sir. Ngayon, nag naghiwalay kami ng asawa ko, pumunta ako ng Manila, nagsapalaran, kasi wala na ako trabaho doon sa Sumil.
Oh.
Sumil ako nagtrabaho sa plywood line.
Oo. Okay.
Eh, ngayon naman, eh, mababa lang ang sahod namin dito po. Hindi naman maano namin na ma...
Oo. Pero sayang yung S S S nyo, five years.
Oo nga eh. Five years po yun.
Kailan yon?
nineteen eighty-three.
Hindi ko po pa nararamdaman kasi hindi pa po ako yung nagbe-benefit sa kanila ng gano'n kasi kaka-start ko lang po eh.
Mga ilang taon na?
Wala pa pong <laughs> one year.
Wala pang one year, pero naguhulog ka naman buwan-buwan.
Mm. Opo, hmm, opo.
Magkano hulog mo?
Nung wala pa akong work, nag-self-employed po ako, bale three hundred plus, then oo po.
Kada buwan. Okay.
Then nung nagtatrabaho po ako, six hundred to five hundred.
Oh, malaki-laki na yun, nababawas sa'yo.
Mm. Mm.
Ah, nag-loan ka na ba?
Ah, hindi pa po.
Balak mong mag-loan.
<laughs> Hindi pa. <laughs>
Mm-hmm. Pero wala kang, pa, ah, hindi mo nararamdaman, ano, na nababawasan tayo, o nasisingil tayo ng mas malaki.
Hmm.
Wala pang ganong ano.
Hmm, wala.
Pero may anbala ka bang i-check yon? Baka nasisingil ka ng mara- malaki.
Opo, opo.
Ayan, dito meron tayong ah, nakausap na member ng S S S at sinabi niya na may mga niloan daw siya pero maliit lang daw yung binigay sa kanya na ine-expect niya mas malaki sana. Makakausap natin si D J. D J! <laughs> Ito lang pala. Ito lang pala. Ah, ito. San? Si kumparing D J Milyare. Nag-loan ka noong two thousand nine. Ano, pakikwento naman.
Bali po, nakakatatlong loan na ako.
Okay.
Yung first loan ko, mga fifteen dapat, nagiging eleven.
Mm.
Tapos yung mga second saka third, twenty-four ang nag-grant, nagiging twenty-two.
Oo.
Isa rin po yun sa mga tanong ko sa sarili ko lang na, ano, yung,
Sandali, bakit hindi sa S S ka nagtanong?
yun nga po. Pero, nak, kaso po, sa voucher naman po ng cheque, naka, nandun naman na ang na-loan na amount, ganun yung nag-grant.
Ba't mo sa sarili mo? Oh. Okay.
Tapos, di, siguro po, ang iniisip ko na lang, interest siguro yun.
Okay.
Tapos, may interest pa doon sa two years na uhulugan namin na ano, monthly amortization namin.
Oh, okay. Bukod dyan sa interes sa problema mo ngayon, eh, meron daw nasingil sa atin na sobra-sobra noong two thousand eleven.
Apo.
Ano man sabi mo ron?
Ay, nakakasama po ng loob yun. Kasi kaming mga manggagawa, ang iba dyan, simpleng manggagawa lang, na kaya lang naman nakakapag-loan ng ganyan dahil sa dahil may, may regular na trabaho, ano.
Mm-mm. Mm-mm.
Wala namang ibang aasahan niya, kundi kung walang permanent na trabaho, yun din lang naman ang panghulog niya eh. Eh pag ganyan pa, di parang nakakasama ng loob. Eh paano po yung pag ano, yung pag may natulog na loan, halimbawa natanggal sa trabaho, tuloy-tuloy po ang interest noon.
Okay. Oo, oo, oo.
Paano po namin malalaman na kung yun ngang ganong ano, simpleng ano na napapasukan ng yung naradagdagan ng interest, paano po yung iba pang tuloy-tuloy na ano hindi nababayaran?
Mm-mm. Hindi mo naramdaman yun noong two thousand eleven na sobrang sinisingil sa'yo?
Hindi naman po, kasi talagang sa side namin, umaasa na kami doon sa binibigay na ito yung babayaran mo within two years.
Ah, yung nakafix na siya every month.
Nakapix po. Na, opo, nasa payslip naman.
Sa bagay, pareho tayo.
Opo.
Ayun din ang tanong ko eh. Alam mo, yun din ang tanong ko, San. two thousand eleven, sumobra ng singil.
Tanong mo sa kanya, Cesar, kay D J.
Oh.
Tanong mo sa kanya, so kung sinasabi, Joel, di ba, na may sobra, yung mga nag-loan noong twenty eleven, ano ang gusto nilang gawin ng S S S?
Mm.
Mm-mm.
Mm, anong gusto mo raw gawin ng S S S, sabi ni Susan?
Kung ano lang po yung fair na dapat na yung karampatang interest, yun lang po ang gawin nila.
Mm-mm.
Mm-mm.
Kasi di naman po kasi namin nahahalata yan eh. Basta't pag natanggap namin yung loan namin, yun, alam po namin na yun yung babayaran.
Mm-mm.
Hindi naman, ako po sa side ko, hindi naman po ako pala compute kung tama ba talaga ang binibigay na ganon.
Mm.
Kung ano lang po yung ibigay na yun ang babayaran, yun, tanggap na
Tawagin natin si Miss Generoso, Joel, ano?
Si Ma'am Luz.
po namin na yun yung babayaran namin.
Ma'am Luz!
Ah, Susan,
Ma'am Luz.
Yes, opo, ayan,
Joel,
Opo, opo.
yung atin ho, isang member.
mm, nakikinig ako sa kanilang mga comments.
Apo, apo, apo. Ano yung masama ang loob ni D J, ano?
Mm-mm.
Dahil parang sasabi niya, yun na nga inaasahan, eh, pagkuha.
Meron daw siyang ano, inutang na twenty-four mil, ah, twenty-two na <laughs> daw nung
Mm-mm. Naging twenty-two na lang.
Oo.
nakuha niya.
Actually, yun yung ano, yun yung net proceeds of the loan, no? Kasi ang twenty-four thousand, binabawas na natin yung two thousand four na ten percent interest for the first year,
Mm-mm.
Mm.
Mm-mm.
at saka meron kaming pinapataw na service charge na one percent, so two forty. So ang natanggap talaga niya is twenty-one thousand three hundred sixty.
Ah, oo, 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 oo.
No? Yun ang, tapos yun namang second year's interest, ah, babayaran niya yun ah, over twenty-four months.
Mm.
So fifty pesos per month. So wala naman kami, Susan, Joel, na ah, sinisingil na lampas pa doon sa ten percent.
Mm.
Uh, D J, mer uh, D J, ano, meron ka bang gusto itanong kay Ma'am Lu, Mar Ma'am Luz Generoso?
Wala naman.
Ah.
Ah, ako sabi nga, eh, para doon sa mga...
Pwede may tatanong pa rin po sana ako eh.
Ha?
Ano, ano, ano? Sige, sige. Uh,
Ano, ano tatanong
Um,
go ahead, D J.
mo?
Ah.
ma'am, good morning, good morning po.
Aya, good morning.
Ma'am, magtatanong na rin po sana ako dahil po, nas, under po ako ng condonation ngayon.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Yung third loan ko po, two thousand nine, nagkaroon ng global crisis, naputol po yun.
Mm.
Okay.
Kasi nawalan kami ng trabaho.
Mm-hmm.
Tapos po mga one year na po ako bago makahanap ng permanenteng trabaho, in-apply ko na po yung naputol na yun, nasa condonation. Nung last week po, nag-swipe po ako ng I D ko, tinitingnan ko po kung may restructure na doon sa dati kong loan. Kasi po yung twenty-four thousand ko po, thirty-two thousand na ngayon eh.
Okay.
Mm-hmm.
Kasi matagal po ako bago nagkatrabaho. Wala pa rin pong pagbabago. thirty-two thousand pa rin po. Ngayon po, hindi pa po ako nalapit sa H R namin.
Mm.
Mm-mm.
Ah, so nag-avail yung inyong em- oo, yung employer ninyo nag-avail ng condonation program.
Yun po sana itatanong ko sa H R, bakit di pa rin nag-restructuring doon sa, ano, sa balance ko po.
Mm-mm.
Mm-mm.
So pwede kong kukunin yung siguro ah, yung H R ninyo, pakisabi na lang, makipag-ugnayan sa amin kasi meron talagang ibang mga employer accounts na hindi nga na ayos pa dahil hindi din naman kasalanan din ng S S S, may minsan din may pagkukulang ang ah, employer, so kailangan nating i-reconcile yung mga differences,
Mm-mm.
Apa.
no? So para naman ma-impose ah, properly yung kinaltas sa'yo at ihuhulog doon sa iyong account.
Magkano ba, Ma'am Luz, ang ano, ang sinisingil pagka hindi ka nakabayad Kada buwan, ano yung interest na ipinapataw
Yung interest.
Uh, ten percent uh, pa rin, uh, tuloy-tuloy pa rin yung ten percent na interest.
doon?
And aside from that, per annum, ano, per annum.
ten percent po nung mm per annum, oh.
At aside from that, may penalty na one percent per month.
Oo, oo.
Isn't that too high?
Oo, so dumodoble talaga ang ano ang ang babayaran dahil nga hindi nga niya nabayaran sa
Babayaran, no? Oo.
Pero hindi ba masyado mataas yun?
dalawang taon, ano?
Uh, kung industry standards ang pag-uusapan, alam ko ang mga personal loan eh mga six to seven o eight percent lang po eh. Uh, hindi ba masyado mataas yung ten percent?
Ah, ma, maano na yon, uh, Joel, no? Mababa na yon. Kasi fixed ito eh.
Mababa na yun.
Yung iba na, yung ibang mga consumer banks ngayon, may natatanggap ka ng mga uh, text, di ba, na inviting you or you are qualified, pre-qualified kayo sa loan without collateral.
Ah, fixed, oo.
Uh, ito ay mas mataas ang singil kasi ang tawag doon, ang, ang kanilang formula is add-on interest, no?
Mm, mm.
So add-on meaning na computin mo na nila yung interest for three years, and then i-add on nila to the principal, and then i-spread yan over three years. So lumalabas dyan, may iba kasi na nagsasabi na oh, one point, ano lang, twenty percent per month. Per month ang ano, that is a marketing tool, no, Joel and Susan, na
Mm.
Mm.
ang talagang kino-quote is per month. Para naman sa tingin ng ating mga consumers, ng mga borrowers, ay mababa talagang interest. But if you compute that, one point two times twelve, uh, and then kung thirty-six months, times thirty-six, and then i-add on yan on to the principal amount, assuming ten thousand.
Mm.
So yun yung babayaran mo starting month one, no, over thirty-six. So mataas pa rin yun, mataas, umaabot yun minsan ang effective interest rate ng more than forty to fifty percent. Kasi add-on nga yung interest.
Mm.
So ito yung sinasabi ko kanina, Susan and Joel, no, na ang mga iba-ibang institusyon, iba-iba rin ang kanilang uh, uh, computation, yung formula nila.
Computation, no? Formula nila sa mga interest, interest.
Oo.
Si Cesar ba, may kasama bang mag, mag uh, meron gusto? Cesar, meron ka pa bang kasama dyan na magtatanong sa S S S? Atong lalong-lalo na doon sa pinag-usapan.
Oh, si V J lang.
Ah, alam mo, Susan, San,
Kasama.
Mm.
wala na. Pero ako may tanong. Pwede bang, pwede magtanong kay ma'am?
May, may utang to eh, sa S S S eh.
Ang tanong ko lang kung, kasi since, <laughs> since wala, hindi pa ako naglo-loan at all.
Oh.
Wala pa ako nalo-loan. Hindi ho ba nababawasan yung ano ko, yung pera ko sa S S S? Kasi may mga kaibigan ako eh, sabi nila may gumamit na ibang tao ng S S S nila.
Mm.
Nagulat sila nung nag-loan sila, may nag-loan na raw para sa kanila.
Ah, yung mga na, uh,
Paano ho nila na-check yan?
Ah, mm.
may, may mga, oh, yung mga ganun, ma'am, nakarating na ba sa inyo yung mga ganong complaint?
Yeah, okay. Yeah, Susan, yung ang kasi dalawa yung kino, uh, binabayad ng ating miyembro sa S S S, ano?
Oh.
So yung una, yung contribution niya. Yung contribution talagang hindi pwedeng
Mm.
Mm-hmm.
bawasan yon.
Uh-huh.
No? Hindi talaga nababawasan yon kasi yan ay nilalaan nila at nilalaan ng employers nila sa kanilang future at age sixty dapat, or kung may mangyari sila, magkasakit sila, na-hospitalize sila, makakakuha sila ng benepisyo.
Mm-hmm.
Ah, uh, yun namang isang binabayaran nila kung may utang sila, no? So, yung loan, o kaya sinasabi nga ng ating uh, uh, reporter na hindi siya, yung iba hindi umutang, pero nung chinek nila, ay meron silang utang.
Ah, tama po yon, napansin namin yon, ah, na, na talagang mayroon talagang ah, nangyayari noon na iba-iba ang dahilan eh, nangyayari kasi ang atin kasing programa ay highly computerized.
Mhm. Mm.
Ah, so kung mag-fill up ng form, ah, may pirma naman ang employer, so pinapasok yon and ah, kaagad may cheque, no?
Mm-hmm.
And then ang kumukuha naman noon ay kanilang, ang kumukuha noon ng mga employer representative.
Ma'am, sino po kumukuha? Mga taga-S S.
Ah, hindi naman po, employer representative, no, ang kumukuha, or yung iba naman, uh, minimail namin kung self-employed, no, or voluntary.
Mm.
Mm.
Ngayon, ah, sinasabi kasi natin taga-S S S ba, ah, ta- ibang tao ba, hindi pa natin, hindi natin talaga matitrace yun eh.
Opo. Mm-hmm.
Kasi sino ba yung ah, kumuha ng cheque? Minsan nami-mail yon, nami-mail sa address, pero ano naman, yung ah, nakukuha naman yung ibang tao.
Oo.
Tapos alam mo naman tayo mga Pinoy, very, ano tayo eh, creative tayo, gumagawa tayo ng ah, sarili nating I D.
Mm, mapamaraan.
Um, so, pinipresent sa
Mm.
Mm.
bangko, ini-encash, o kaya ah, binibenta yung cheque, pinapa-discount. Ah, nangyayari yan, no, yan noon, Joel, no, and Susan.
Mm.
Kasi hindi pa tayo masyadong ah, ah, conscious about the I D, no, yung identification ah, requirement.
Oo, oo.
Pero ngayon, ah, sinasabi nga na namin ng S S S, dapat talaga kung sino yung umutang, sino may-ari ng account na yon, siya lang talaga dapat.
Oo.
So ngayon, nire-require, kaya itong aming ah, panawagan nga na sana yung lahat ng members natin ay kumuha na ng U M I D, no, yung, yung or I D, S S S I D.
Mm. Oo, oo.
No, kasi para naman, ah, ma- pag sinwipe yun, pinakita niya niya, ito yung nag-apply siya, hinihingaan na namin ngayon ng I D eh.
Protektado. Mm, mm.
Oo, so natitrace na rin namin kung peke yung I D niya.
Oo, oo.
Kasi meron ding iba, pinipeke talaga yung I D, no? So kasi na meron na nga itong aming ah, I D system ngayon, may biometrics ah, component na eh.
Mm. Mm. Oo. So ito yung parang ano nyo, yung safeguard ninyo para hindi
Mm.
Mm-hmm.
magamit. O Cesar, paano?
Mm-hmm.
Babalikan ka namin mamaya dyan, ha?
Well said.
At uh, mukhang...
Well said.
Uh...
Yan ang panlasa ng masa sa...
Tayo dyan!
Mm, mm, mm.
Winner!
<laughs> Oh, Cesar, ano, ba- ba- babalikan ka namin dyan mamaya-maya, ha?
Thank you, Cesar.
Mag, magkita-kita tayo mamaya.
Mm-mm.
So, Ma'am Luz, as far as
Salamat.
Yes, uh, Joel.
the Apo, as far as the S S S is concerned, uh, wala kayong sobrang siningil.
Mm.
Bagamat wala kayong sobrang siningil.
Wala naman kaming sobrang siningil. At, oh, at saka Joel, itong ating mga miyembro, bago sila umutang, ah, inaalam muna nila, no, kung ano yung mga terms and conditions, especially itong interest charges at saka yung deducted in advance, magkano yung net proceeds nila.
Mm. Mm.
So, inaalam nila yan, ah, tinitingnan nila yan, binabasa nila yan sa likod ng application form, at pumipirma din sila doon sa face ng form na I agree to the terms and conditions of the loan.
Mm.
So, kung hindi, kung, kung wala kayong sobrang siningil, wala ho kayong ibabalik.
So, alam nila yon.
Dahil wala din naman kaming sobrang ah, sinisingil sa pananaw namin, wala din kasing basihan kung bakit kami magre-refund.
Mm-hmm.
Alright, alright.
Sige, sige. Yes, so, si, ano na lang natin yan siguro, subaybayan natin kung ano yung mga mangyayari pa.
Oo. Mm.
At uh, siyempre, interesado talaga dito yung lahat ng mga members ng S S S. Lalo na yung mga apektado nung...
Ikaw, ako, member ng S
Oo, lalo na yung mga...
Yes, kasi lahat tayo ah,
S S.
Mm-mm.
may-ari ng S S S, kumbaga, so ano, may contribution tayo lahat.
Oo, po. Mm, Ma'am Luz, maraming salamat po.
Ma'am Luz, thank you, ha?
Yeah, thank you, Susan, and thank you, Joel, no, for giving us the opportunity to explain to our members.
Oo. Mm-mm. Okay, maraming salamat po. Good morning
All right, thank you.
Ay, naku, yan.
po.
Oh.
Eto.